Ayan, good day mga ka-backyard. Andito tayo ngayon sa ating rabitan kasi magbibigay tayo na ito. Vitamin A D E. Ayan. So, i-condition natin tong ating mga alagang rabbit. Ayan, oh, yung mga rabbit natin. I-condition natin sila kasi i-ready na natin sila for breeding. Kasi alam naman natin, yung mga bagong kuha nating rabbit ay uh, five months na. Ayan, malapit-lapit na sila for breeding. Kaya, let's go!
Bali, ito yung gamit natin mga ka-backyard. Ayan, nag-fade na yung kanyang kulay. Pero okay lang yan, goods lang, goods pa din yan.
Ito yung mga rabbit natin.
So, magbibigay tayo ng zero point five kada rabbit mga ka-backyard. Hanapin lang natin yung uh, syringe natin. Bali, ayan na nga mga ka-backyard. So, ito yung ay, uh, vitamin, vitamin A D E na gamit natin. Tapos, mag-adjust tayo sa i-inject natin. one milliliter na lang kada rabbit. Ayan. So, since medyo matagal tayong hindi nakapag uh, bigay sa kanila or nakapagbigay na ito ay one milliliter kada rabbit. So, bali ang part na pag-i-injectan natin mga ka-backyard ay sa may bandang hita. Ayan. So, ito unahin natin yung isa nating rabbit na G G one hundred Spanish Giant Cross. Ito yung galing kay paring Rambo mga ka-backyard. Ayan o, ayaw, ayaw pa niyang magpa-inject. Ayan. Medyo nagpupumiglas pa siya. First time niya ata makakita ng karayom. Gusto niya yung siya lang yung nakakatusok. <laughs> Ayan yung nag, natutusok mga ka-backyard. Ayan o, dyan sa may pagkita, sa may hita niya. Ayan. Tapos inject lang natin one milliliter kada rabbit mga ka-backyard. Diba? Napakabilis lang ng pag-inject natin. Tapos konting massage na din. So ayan, okay na yun mga ka-backyard. Tapos isusunod na natin yung mga ibang mga rabbit dyan mga ka-backyard. Bali, bibilisan na lang din natin kasi same process lang din naman yung gagawin natin. Ito yung isa nating back na may defect mga ka-backyard. I-injectan lang natin sa may bandang hita. Ganun lang din yung gagawin natin, pati dun sa iba nating mga alaga. So hanggang matapos natin, since mabilis lang naman to at limang rabbit lang naman yung ating mga alaga at dalawang back tapos tatlong doe. Ayan, so hopefully ano, makapag-breed na tayo by this next month, diba? Maganda pag kwan na di. Uh, medyo maganda na din yung panahon. Hopefully, ano, diba? Ilang months tayo, hindi, parang one year ata tayong hindi nakapag-breed mga ka-backyard. Gawa ng, yun nga, hindi natin naharap at sobrang busy natin. So eto na yung ating mga alaga. Ito yung G G one hundred Spanish Giant Cross na back natin. Diba? Napaka-pogi.
Ayan, malaki yan sa personal mga ka-backyard. Tapos itong isa, yung ating up Kali, upgraded Kali lang yan mga ka-backyard. Titignan nyo, wala din ka-marky-markings yan kasi upgraded lang. Ayan, so tapos na tayo sa kwentuhan natin. Ayan. So hopefully may natutunan kayo sa aking simple sharing regarding sa aking pag-aalaga ng rabbit. Happy breeding mga ka-backyard!